R P M gauge. Walang R P M gauge. May nabili ako sa Shopee. Ito. Ayan. four hundred thirty-nine. Ayan na. Kinabit ko na. Ayan. Madali lang siyang ikabit. Kulay red. Dito. Sa kulay blue. Makakapal na wire blue. Kabitan ko siya ng fuse. Ayan, fuse. Tapos yung black. Sa ground. Dito. Tapos white, green, yellow. Dito. Ayan. Pinagsama-sama ko na. White, yellow, red. Papunta yan dito sa blue.
Wala kang buta.
Tapos itong green. Ayan. Pinagapang ko siya sa ilalim. Papunta ron. Patagos dito. Ayan. Yung ang ano yung evaporator. Singawan. Diyan ko pinalusot. Papunta rito sa ignition coil. Distributor. Ayan. Kulay green. Pagdating dito, meron niyang socket. Titester niya yan. Pag umilaw, wag doon. Doon kayo sa isa, sa hindi umiilaw. Sinuksok ko lang yung wire na yan. Ah. Okay na yan. Testing natin. Ah. Hmm, ilaw. Okay. Start.
Ay. Isa. eight hundred. Ano yan? seven fifty, eight hundred. Okay. Yan. Gulo. Pwede na yan.